Crispy hipon at crispy tokwa sa ibabaw ng gulay na sobrang lasa. Mukhang mapapalaban na naman tayo ng kainan nito. Kaya, let's get it on! Tatlong pirasong basang tokwa. Tinutuyo natin ito pagkatapos ay ating hihiwain into cubes. Lalagyan natin ng salt and pepper, pati na ng garlic powder. Mekos-mekos para pumasok yung mga panlasa natin. Sa hipon, 10 piraso lang. Basa din yan, kaya dapat tuyuin. Salt, pepper, garlic powder. Yan din lang ang panimpla natin. Kaya, mekos-mekos din. Pagkatapos niyan, gagawa naman tayo ng ating batter. 2 cups ng all-purpose flour, 1 tablespoon ng baking powder, salt and pepper, pati na ang tubig. Hindi pwedeng kamayin yan, kaya gamit tayo ng whisk. Magpainit na tayo ng ating mantika para maumpisa na ang pagpipirito. Unahin natin siyempre yung mga tokwa. Napakadali lang naman at napakasimple ng recipe natin for today. Isa ito sa mga paborito ko na gulay na niluluto ng nanay ko. Pero hindi crispy hipon at tokwa ang inilalagay niya. Kaya naman medyo iniba ko ang kanyang style. Minsan kasi kailangan nating i-level up ang isang lutong nakasanayan natin. Hindi para bawasan ang sarap, kung hindi lalong dagdagan at maging katakam-takam ito. So luto na yung hipon, magbago na tayo ng ating paglulutuan. Maglagay tayo ng konting mantika at butter. Unahin na natin igisa ang sibuyas. Sunod na natin ang bawang. Haluin hanggang sa mag-translucent itong ating sibuyas at isunod na natin ang kamatis. Pag ako nagluluto nito, inihahalo ko na ang bagoong. Although luto na itong bagoong na ating inilagay, eh mas masarap pa rin na iginigisa. Maglagay tayo ng konting tubig dito at unahin natin ilagay ang okra at kalabasa. Hayaan lang natin nung kumulo hanggang 2 minuto at isunod na natin ang ibang gulay, ampalaya at sitaw, pati na ang talong. Haluin at itutuloy lang natin ang pagluluto rito. Hindi natin dapat i-overcook ang mga gulay. Kaya pwede na nating ilagay ang pinirito nating tokwa at hipon. Lagyan na natin ito ng black pepper at garlic powder. Ready mo na din ang plato mo. And there you have it, KND Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng crispy shrimp and tofu sa pinakbet. Ang sahog ng paborito nating gulay na pinakbet. Malamang pag natikman mo, eh, bet na bet.